I-greet muna natin na sama-sama. Happy birthday, VP Sara. O yan, na talagang kahit na po grabe ang paninira ng taong bayan kay VP Sara, lalo po siyang pinagkakatiwalaan. Ganyan po katindi ang black propaganda kay VP Sara. Pinagtulungan na siya, pinalamon siya dyan sa mga pating, itinanggalan ng confidential funds, etc., etc. Kung ano-anong putik ang binato, pati pamilya niya idinamay. And yet, sa kabila ng paninira, eto pa ang nangyari. Maraming salamat, Aurea Haway, sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Thank you, thank you. Buena mano ngayong araw, Aurea Haway. Eto pa nangyari.
Vice President Sara Duterte ang pinakapinagkakatiwalaan sa mga pangunahing opisyal ng gobyerno sa bansa.
Ayun, yun lang, tapos na. Tapos na istorya dyan pa lang. <laughs> Ano pa pag-uusapan? Siya ang pinagkakatiwalaan ng lubusan sa lahat ng mga opisyal ng bansang Pilipinas. Binabato ito. Ultimo pamilya, gusto siyang personalin. Pamilya binanatan kay VP Sara. Ganun po kadumi ang black propaganda against VP Sara. Talagang matindi. Hindi yung trabaho na ang binibira kay VP Sara. Personal na. And yet, eto resulta. Diyan mo makikita ang taong may gawa. Ang taong tunay na mahal ng tao, kahit anong bato, soplak sa kanila. O, hindi ako nagsabi niyan ha, baka magalit kayo sa akin. Binalita po yan. Balita po yan. Sila po ang nag-research. Sila po ang nag-survey. Tumaas po si VP Sara. Ang tiwala ng taong bayan kay VP Sara tumaas. Pinakamataas sa bansa. Oh. Kaya very possible na itong si VP Sara, actually hindi possible. I am convinced that VP Sara will be the next president unless meron talagang unusual na mangyari kay VP Sara. Na wag naman sana. Pero kung wala, sigurado magiging presidente to si VP Sara.
Batay sa pinakabagong online survey ng Tangere App, nakakuha ng 60% na trust rating si VP Duterte habang 52% naman ang kanyang satisfaction rating.
Kita mo ha, 60 trust rating, satisfaction rating 52, trust 60, 52, satisfaction. Saan ka pa? Di ba? O, batuhin nyo pa lalo si VP Sara. Kaya nga napakagandang ano eh, itong trust rating, napakagandang birthday gift kay VP Sara kasi tatandaan natin, tayo minsan akala natin On the surface, nananalo ang kasamaan. Hindi natin alam, laging sa dulo, parang ano yan, parang pelikula yan. Inaapi nyo, inaapi nyo, inaapi nyo. Binabanatan nyo ng black propaganda. Oh, eto. Hindi nyo alam, may gumagalaw sa loob. Oh. Ha? May kapangyarihan galing sa langit gumagalaw sa loob. Oh. Saan pa kayo? Iyan, hindi nyo kayang bayaran. Batuhin nyo pa. Lalo pang tataas yan. Lalo pang tataas. Basta VP Sara, nasa likod nyo kami. Trabaho lang ng trabaho lang ng trabaho ng trabaho at inaantay namin kung kailan po kayo magsasalita. Kayong dalawang na sinusuportahan namin ng inyong tatay. We will take our cue from your father, PRRD, and you. By the time sinabi niyong go, alam na po yan ng mga DDS. We are just waiting for the go signal. At kung ano pa man yan, VP Sara, tuloy lang ang trabaho. Ah, dito lang kami sa Gedli. <laughs> Tataas pa yung rating na yan.
Pero bahagyang bumaba ang satisfaction at trust ratings nito kumpara noong Marso. Si Pangulong Ferdinand Marcos naman ay may 56% trust rating.
Lamang pa rin si VP Sara kay Marcos.
Bahagya ring nadagdagan ang bilang ng mga kontento sa performance ng Pangulo na nasa 43% mula sa dating 42 noong Marso. Mapapansin din na magkakapareho ang trust ratings ni dating Senate President Migz Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. Ginawa ang survey nitong May 22 hanggang 25 na sinagutan ng 2,000 participants. Sa isa pang survey ng
Yan, ah. So hanggang dyan na lang po muna tayo, ipapasalamatan lang natin yung gumawa ng survey at syempre yung mga patuloy na sumusuporta kay VP Sara. Alam niyo, marami nagtatanong, "Coach, ano ba meron sa July? Ano po ba ang inaantay natin? Bakit hindi po nagsasalita si VP Sara?" Et cetera, et cetera. No? Marami pa pong hindi maliwanag na sitwasyon as of now. Okay? Ang alam ko lang eto, tumaas ang rating ni VP Sara, it means malakas pa rin ang DDS, solid pa rin ang DDS, at titibagin ang DDS. Tandaan nyo yan. Maraming salamat, Imelda Boren. Congratulations. Maraming salamat. Bagong member po natin, Imelda Boren. Thank you, thank you po. Tatandaan nyo, habang tumataas ang isang tao, gaya ni VP Sara, lalong babatuhin yan. Okay? So yung trust rating na yan is not only for VP Sara. It really means solid. Solid. Madami.
ang DDS. Kaya nakasuporta. Nag-aantay lang yan. Huwag po tayong mainip. Kaya nga sinasabi, ano ba meron sa July? Eh di ba yan ang sabi ni Trillanes, huhulihin daw si PRRD ng ICC sa July. Eh pag hinuli ng, ako, I'm convinced, pag hinuli ng pulis ng ICC si PRRD sa July, magsasalita na si VP Sara. Napaka-imposible namang hindi na siya umimik at hayaan lang niya. Maaaring samahan niya si Baste na pagsasalita na at manindigan na kung huhulihin nga ng ICC yung kanyang tatay. At pag nagsalita si VP Sara, yun na po. Yun na po yun. Si VP Sara na lang po ang inaantay diyan. Okay? So, tingnan natin kung matutuloy, huhulihin di umano ng ICC si PRRD. Kaya nga meron ng dalawang batalyong nakaposte di umano na sabi nila hindi daw ito para hulihin si PRRD ng tulungan ng ICC or hulihin si Pastor Quiboloy. Kayong bahala kung kayo'y naniniwala doon, it's up to you guys, no? Pero naka-steady na yun doon. Alam naman natin, ang dami nilang pagkakataong nagagawa. Ay, so patuloy na lalakas to si VP Sara at habang lumalakas, kasunod niyan. Habang tumataas, habang lumalakas ang DDS at si VP Sara, lalong babatuhin yan. So be ready lang po tayo mga DDS sa mga attack ng mga inggitero, sa mga attack ng talagang gustong ibaba ang Duterte. Lahat po ng black propaganda gagawin po sa mga Duterte. Sigurado po yan. Kasi alam nila, yan lang apelyidong Duterte ang tinik sa plano nila na siguro na manatili sa pwesto. Okay? Ito galing mismo sa kapatid nyo at pinsan nyo na merong gustong maging prime minister dyan. Sino para sa kanila ang salot? Duterte. Sino ang puwing sa kanila? Duterte. So dire-diretso po yan. Babanatan po ang mga Duterte. Sabi dito ni Jeb Rivera, yung PNP gagawing bobo at mangmang ang mga Pilipino. Ay yung mga master plan nila dyan, damputin ni Tatay Digong sa ICC, tas game over na sila dyan. Eh, kaya nga mas gusto ko matuloy yung sinasabi ni Trillanes eh. Nang umimik na si VP Sara. Ha? Marami po mangyayari sa July. So yan lang ang alam ko. Okay? Ang importante, solid, malakas, nangunguna pa rin ang DDS. Kitang-kita sa survey na ito. Okay, so kalma lang, kalma, kalma. Ha? Sa tamang panahon, yung mga inaantay natin mangyayaring lahat. Ha?